Nagsisimula ang pelikula sa isang eksena kung saan si Rosie ay nakaupo mag-isa at malungkot sa isang mesa, napapalibutan ng mga bisita sa kasal. Tahimik siyang naghahanda ng kanyang sasabihin tungkol sa koneksyon niya kay Alex Stewart, ang lalaking nakaupo lang sa tapat niya. Magkakilala na sila simula pa noong sila'y bata pa lang. Kasal ni Alex ngayon, at sinimulan ni Rosie ang kanyang talumpati sa pagsasabing, "Ito ang pinakamasayang araw ng buhay ko." Kasunod na ipinakita si Rosie na umiiyak habang ang pelikula ay bumabalik sa nakaraan, sa kanyang 18 kaarawan, 12 taon na ang nakalipas. Sine-celebrate nina Rosie at Alex ang birthday niya sa isang pub, at nauwi ito sa isang palakpakan. Sa kasagsagan ng saya, nadulas si Rosie mula sa upuan at nabagok, nawalan siya ng malay. Pagkagising niya kinaumagahan, wala siyang maalala sa nangyari kagabi. Dumalaw si Alex, hindi alam na wala siyang natatandaan. Sinabi ni Rosie kay Alex na sana'y hindi na lang nangyari ang gabing iyon at ayaw na niya itong pag-usapan, na inakala ni Alex bilang isang pagtanggi. Ikinwento ni Alex kay Rosie ang tungkol kay Bethany, isang magandang babae na tila may gusto sa kanya. Pagkatapos nito, pumunta sila sa isang beach campfire at pinag-usapan ang nalalapit na mga party sa eskwela. Inamin ni Rosie na nilapitan siya ni Greg, ang pinakagwapo sa paaralan, ngunit tumanggi siya dahil nakaplano na silang pumunta ni Alex. Samantala, interesado naman si Alex kay Bethany, na inakalang mahirap akitin dahil siya'y birhen pa. Tumawa si Alex at ibinalita na niyaya siya ni Bethany sa sayawan. Sinabi ni Rosie na dapat ay pumunta siya kay Bethany, at siya naman kay Greg. Pumayag si Alex, pero kitang-kita na pareho silang hindi masaya sa naging desisyon. Sa klase ng computer, sinabi ni Alex kay Rosie na hindi na siya birhen. Nagtanong si Rosie kung sino, at umaasang hindi si Bethany. Ngunit si Bethany nga. Dahil dito, napamura si Rosie at pinatawag sa opisina ng principal. Gusto sanang akuin ni Alex ang sisi at aminin ang kanyang mensahe sa harap ng klase, pero dismayado na si Rosie. Kinagabihan, hinatid ni Alex si Rosie sa hotel kung saan gaganapin ang sayawan. Pagdating doon, pinababa siya ni Greg mula sa sasakyan, at halatang ayaw ni Alex sa nangyayari. Habang nagsasayawan ang bawat pares, palihim na nagkatinginan sina Rosie at Alex, kapwa puno ng panghihinayang. Pagkatapos ng sayawan, umakyat sina Rosie at Greg sa isang kwarto, pero nasira ang gabi nang matanggal ang kapote ni Greg at naiwan sa loob ni Rosie. Tinawagan niya si Alex na nasa ibaba at nagsasayaw pa kasama si Bethany. Dahil sobrang lakas ng tugtog, hindi marinig ni Alex ang sarili. Napilitan si Rosie na sumigaw pa ng mas malakas sa harap ng ibang tao. Iniwan ni Alex si Bethany para ihatid si Rosie sa ospital, kung saan isang nurse na lalaki na ang pangalan ay Dick ang nagtanggal ng kapote. Pagkauwi nila, iminungkahi ni Alex na lumipat sila ng bansa at mag-aral sa Amerika. Si Rosie ay kukuha ng hotel management sa Boston University at si Alex naman ay medicine sa Harvard.
Kinaumagahan, sinabi ni Rosie sa kanyang mga magulang. Hindi sumang-ayon ang kanyang ina at sinabing hindi niya kayang alagaan ang sarili, kaya kinausap siya ng ama. Habang nagtatrabaho sila, sinabi ng ama niya na ang pagsunod sa pangarap ay tamang hakbang. Ilang buwan ang lumipas, tinanggap si Rosie sa Boston University. Pumunta siya sa bahay ni Alex upang sabihin ang balita, pero nadatnan niyang kasama nito si Bethany. Narinig niya ang mga tunog mula sa loob, nasuka siya at umalis. Nagpunta si Rosie sa botika dahil sa matagal na pagduduwal. Iminungkahi ng clerk na si Ruby na mag-pregnancy test siya. Nang lumabas na positibo, agad niyang naisip na si Greg ang ama. Nais sana niyang kausapin si Alex, pero abala ito sa hapunan kasama sina Bethany at ang mga kaibigan nito, kaya umiyak na lang siya mag-isa. Kinabukasan, sinabi ni Alex kay Rosie na nakakuha siya ng scholarship sa Harvard. Masaya si Rosie para sa kanya, pero hindi niya kayang sabihin na buntis siya at tinanggap din sa Boston. Ayaw niyang manatili si Alex para lang alagaan siya. Sinabi lang niya na pupunta siya sa araw ng alis nito. Sa airport, nag-alala si Rosie para kay Alex, kaya binigyan siya nito ng isang maliit na glow toy. Halos maghalikan na sila, pero umatras si Rosie. Umalis si Alex patungong Amerika. Bumalik si Rosie sa botika upang maglabas ng saloobin kay Ruby. Iminungkahi nitong ipaampon na lang ang bata, at tila naging magandang ideya ito kay Rosie. Nagpatuloy si Rosie na manirahan sa bahay ng kanyang mga magulang. Habang lumilipas ang araw, unti-unti siyang nagdalawang isip sa pagpaampon ng bata. At sa wakas, nang isilang niya ito at unang beses na mahawakan, nagbago ang lahat. Nagdesisyon si Rosie na panatilihin ang kanyang anak at pinangalanan niya itong Katie. Isang gabi, labis ang kanyang pagod at si Katie ay hindi tumitigil sa pag-iyak. Dumating ang kanyang ama at sinabi niya rito na pakiramdam niya ay parang wala na siyang pag-asa sa buhay. Pinayapa siya ng kanyang ama sa pamamagitan ng pagbabahagi ng ilang alaala noong ipinanganak si Rosie. Nakaganito ng loob ni Rosie. Matapos ang ilang montage ng pagiging isang single mom, muling nakita ni Rosie si Bethany. Isinumbong ni Bethany kay Alex ang tungkol sa sanggol. Lumipad agad si Alex pauwi ng England para harapin si Rosie. Ipinaliwanag ni Rosie na hindi niya sinabi kay Alex ang tungkol sa anak nila dahil ayaw niyang pigilan ito sa pagpunta sa Harvard. Pinatawad siya ni Alex. Ikinwento ni Rosie na lumipat agad si Greg sa Iowa noong nalaman nitong buntis siya. Hiniling ni Rosie kay Alex na maging ninong ni Katie. Nanatili si Alex ng ilang araw kasama sina Rosie at Katie, ngunit kinailangan din niyang bumalik sa Amerika habang nanatili si Rosie sa England. Sa Boston, nag-iisa si Alex sa isang bar, umiinom, nang lapitan siya ng isang lalaking nagngangalang Phil. Ipinakilala ni Phil ang kapatid niyang si Sally at tinanong kung pwedeng ilibre ito ni Alex ng inumin.
Pumayag si Alex. Habang lumilipas ang mga taon, patuloy ang komunikasyon nina Rosie at Alex sa pamamagitan ng mga video. Naging magkasintahan na sina Sally at Alex at nagsama na sa iisang bahay. Samantala, naging malapit na magkaibigan sina Rosie at Ruby, ang clerk mula sa botika. Lumalaki na si Katie, at parehong nagtatrabaho bilang mga tagalinis sa isang lokal na hotel sina Rosie at Ruby. Bagamat masaya si Rosie sa anak at sa kanyang buhay, patuloy pa rin siyang nangangarap na magkaroon ng sariling hotel. Nabalitaan ni Rosie na isa ng sikat na modelo si Bethany, bagay na hindi pa rin niya matanggap. Habang masaya si Rosie sa piling ni Katie, si Alex naman ay hindi masaya sa relasyon nila ni Sally. Hindi siya nauunawaan nito at sinasabing walang kwenta ang mga pangarap niya. Inimbitahan ni Alex si Rosie na bumisita at pinadalhan siya ng tiket. Sabik si Rosie, iniisip na baka may mangyari na rin sa wakas sa kanila. Pagdating ni Rosie sa paliparan, masayang nagkita silang muli ni Alex. Inikot siya ni Alex sa lungsod, maghapong naglalakad, nagtatawanan, at naghaharutan. Habang nasa parke, yumuko si Rosie para halikan si Alex, pero sa pagkakataong ito, siya ang umatras at sinabing bumalik na sila sa apartment. Pagbalik nila sa apartment, nadatnan nilang naroon si Sally, naghihintay. Kumain sila ng hapunan kasama ang kapatid ni Sally, at halata na mas magkatugma sina Alex at Rosie. Hindi makainom si Sally ng alak kaya tinanong siya ni Rosie kung bakit. Doon nalaman ni Rosie na buntis pala si Sally, isang bagay na hindi sinabi ni Alex. Nagalit si Sally at nagkulong sa kusina para maghugas ng plato. Nang alukin ni Rosie ng tulong, hindi sinasadyang natapon niya ang isang baso ng tubig. Nagalit si Sally at sinigawan si Alex na iligtas ang antigang mesa ng ama niya. Sa pagmamadali, natapon din ni Alex ang isa pang baso at napamura. Sa sobrang galit ni Sally, sinira niya ang buong mesa, ikinagulat ito ni Rosie. Nagkunwaring walang nangyari si Alex at niyaya si Rosie na pumunta sa art show ng kaibigan niyang si Herb. Umalis si Rosie sa art show ng maaga, iniisip na wala namang kwenta iyon. Sinundan siya ni Alex. Ipinaliwanag ni Rosie na galit siya dahil iniwan ni Alex ang buntis niyang nobya para makipagkita sa kanya. Sabi ni Alex, nag-e-enjoy lang silang dalawa. Ngunit itinuro ni Rosie na tinatawag lang siya ni Alex tuwing magulo ang personal nitong buhay, para may bumalik mula sa nakaraan niya na magsasabi ng totoo. Sagot naman ni Alex, parang miserable din ang buhay ni Rosie at tinutulungan lang niya ito. Ipinagmalaki ni Alex na maayos na ang buhay niya at magkakaroon ng dalawang magulang ang anak niya, dahilan para agad umalis si Rosie, dismayado. Nagpadala si Rosie ng larawan ni Katie kay Greg, at bumalik nga ito matapos siyang pakiusapan na bigyan ng isa pang pagkakataon. Nagsimula silang mamuhay na parang isang pamilya, at sa kalaunan ay na-engage sila. Inimbitahan si Alex sa kasal nila, ngunit hindi ito dumating. Habang lumilipat sina Rosie at Greg, tumawag si Alex, pero hindi ito sinagot ni Rosie.
Lumaki na si Katie at naging close sa isang batang lalaki na si Toby, na tila nagpapakita na namimiss niya si Alex. Sa sumunod na eksena, tumawag si Rosie sa apartment ni Alex. Si Sally ang sumagot at sinabi niyang naghiwalay na sila ni Alex, halos kasabay ng kasal ni Rosie. Ngunit bago pa man niya ibaba ang telepono, sumigaw siya dahil pumutok na ang panubigan, at narinig ito ni Rosie bago naputol ang tawag. Tumawag siya kay Herb, ang artist mula sa show. Nag-text si Rosie kay Alex para damayan siya, dahil naaawa siya rito. Ibinunyag naman ni Alex na hindi pala kanya ang bata kundi kay Herb. Sinabi rin niya na ayos lang siya, at hindi pa siya handang maging ama, kahit na sa totoo lang, gusto niya talaga. Lumipas ang 5 taon. Teenager na si Katie at malapit pa rin sa kaibigan niyang si Toby, minsan nakakainis para kay Rosie. Isang araw, iniwan siya ng kanyang mga magulang ng regalo, isang biyahe sa iba't ibang panig ng mundo. Receptionist na ngayon si Rosie, at habang naglilinis ng sahig, biglang pumasok si Bethany, na isa ng matagumpay na modelo. Nagkakwentuhan sila habang nagche-check-in si Bethany sa hotel. Nang mabanggit nitong balak niyang magpunta ng Boston, iminungkahi ni Rosie na hanapin nito si Alex. Bigla namang nawala ang ama ni Rosie habang nasa bakasyon, at labis siyang nalungkot. Bumalik si Alex sa England para dumalo sa burol at damayan si Rosie. Dumating si Greg na parang walang alam sa nararamdaman ni Rosie at agad siyang inakay palayo. Doon napagtanto ni Alex na mahal pa rin niya si Rosie at alam niyang mas magiging mabuting lalaki siya para rito kumpara kay Greg. Pagbalik niya ng Amerika, nagpadala siya ng liham kay Rosie. Dito niya ipinahayag ang tunay niyang nararamdaman, at sinabi na kung hindi pareho ang nararamdaman ni Rosie, hindi na niya muling babanggitin ito. Ngunit nang dumating ang liham sa bahay, si Greg ang unang nakatanggap nito, at itinago ito sa drawer bago pa ito makita ni Rosie. Nagdesisyon si Rosie na tuparin na ang pangarap niya at sinimulang planuhin ang pagbubukas ng sarili niyang hotel. Patuloy ang pagiging malapit nina Katie at Toby. Muling nag-message si Alex at tinanong lang ng isang bagay, masaya ba siya kasama si Greg? Matagal nag-isip si Rosie bago sumagot. Sinabi niyang sila ni Greg at Katie ay isang pamilya, at masaya siya sa kanyang pamilya. Isang araw, tumawag si Greg mula sa work trip niya sa hotel kung saan ginanap ang kanilang school dance noon. Sinabi niyang magtatagal siya roon hanggang weekend. Dahil sa hinala, nag-check si Ruby sa database ng hotel at nalaman nilang nag-reserve si Greg ng bridal suite. Pumunta sina Rosie at Ruby sa hotel at nadatnan si Greg kasama ang ibang babae. Sinuntok ni Rosie si Greg sa panga at umuwi para itapon lahat ng gamit nito. Sa kanyang paglilinis, natagpuan niya ang liham ni Alex. Agad siyang nag-video call kay Alex, pero si Bethany ang sumagot. Dumating si Alex at ibinunyag nilang ikakasal na sila sa susunod na linggo. Hiniling nila kay Rosie na maging best man sa kasal, bilang pasasalamat sa kanya dahil siya ang nagsabing puntahan ni Bethany si Alex noon.
Tinanggap ito ni Rosie, kahit pilit niyang kinukubli ang kanyang luha. Ibinuhos niya ang sama ng loob kay Ruby, sinabing baka talagang hindi sila ni Alex ang para sa isa't isa. Kinausap siya ni Ruby at hinimok na magpakita sa kasal ng maaga para sabihin kay Alex ang totoo, bago pa mahuli ang lahat. Isang linggo ang lumipas. Sina Rosie, Ruby, Katie, at Toby ay handang lumipad papuntang Amerika. Naantala ang flight nila, at pagdating, sinalubong sila ni Phil. Dumating sila sa simbahan habang palabas na sina Alex at Bethany. Sa resepsyon, bilang best man, nagsalita si Rosie at inalala ang kabataan nila ni Alex, kabilang ang gabi ng kanyang ika-18 na kaarawan, na hindi niya maalala. Dito na-realize ni Alex na totoo ngang hindi niya iyon naaalala. Nagpasalamat si Rosie kay Alex sa pagiging isang kamanghamanghang kaibigan, at sa pagiging pinakamagandang nangyari sa kanyang buhay. Nangako siya na kahit ano paman, mamahalin niya si Alex. Tumama ito ng malalim kay Alex. Kinabahan ang mga kaibigan ni Rosie. Matapos ang ilang segundong pag-aalinlangan, sinabi ni Rosie na mamahalin niya si Alex, gaya ng pagmamahal ng isang kapatid at ng isang tunay na kaibigan. Pagkatapos ng talumpati, nagkaroon ng sayawan. Magkakapares sina Bethany at Alex, Katie at Toby, Ruby at ang bagong boyfriend niyang si Phil. Tinangkang halikan ni Toby si Katie, ngunit umatras ito at umakyat sa rooftop. Nasaksihan iyon nina Rosie at Alex. Tinanong ni Rosie kung ano ang nangyari. Sagot ni Katie, hinalikan siya ni Toby, bagay na sa tingin niya ay kakaiba, lalo't hinalikan din nila ni Alex ang isa't isa noon. Sinabi niya na hihilingin niyang kalimutan iyon ni Toby. Nagbabala si Alex na kapag tinanggihan niya ito ngayon, maaaring habang buhay maghanap si Toby ng taong perpekto na hinding-hindi magiging kasinggaling ni Katie. Hindi lang para kay Toby ang sinasabi ni Alex, para rin iyon sa sarili niya. Naantig si Katie. Dumating si Toby sa rooftop, at agad siyang hinalikan ni Katie. Bumaba silang muli sa party, naiwan sina Rosie at Alex. Ikinwento ni Alex ang nangyari noong ika-18 kaarawan ni Rosie, na naalala niyang hindi ito natatandaan. Dito napagtanto ni Rosie na dinala ni Alex si Bethany sa kanilang school dance noon dahil inakala niyang wala siyang pagtingin kay Alex. Kahit kitang-kita na may pag-ibig pa rin sa pagitan nila, wala na silang magagawa. Hindi natuwa si Bethany sa paraan ng pagtingin ni Alex kay Rosie habang nagpapaalamanan sila sa airport. Bumalik sina Rosie, Katie, Toby, at Ruby sa England. Bumili si Rosie ng isang lumang manor house at ginawang isang lodge, kasama ang tulong nina Katie, Toby, Ruby, at Phil. Sinabi ng kanyang ina na ikagagalak ng ama niya kung magdaraos siya ng engrandeng pagbubukas. Ang unang bisita, ang lalaking kasama ni Rosie sa elevator noong naiwan ang kapote. At saka, biglang lumitaw si Alex, mag-isa, walang bitbit na maleta, at walang asawa. Humingi siya ng kwarto. Dinala siya ni Rosie sa isang kwartong may tanawing dagat. Lumingon si Alex sa kanya, inabot ang kamay, at niyaya siyang sumayaw. Sumagot si Rosie, mas mabuti na ang huli kaysa sa wala, at siniil siya ni Alex ng isang masidhing halik. Doon nagtapos ang pelikula. Salamat sa panonood.